Mga katita, ngayon po ay magpapakain tayo ng mga aso. Ayan. Bali, ito po ang ulam nila. Bali, nilaga ko lang po ito. Ayan po. Ah, may manok po. May lieg. May atay po. Ayan po ang pagkain nila. Pagkatapos po ay nilalagyan ko ng kaunting kanin. Ay, ganito lang po yung kanin nila. Kasi po kapag dinadamihan ko ng kanin, ayaw po nilang kainin. Mas gusto po nila ang maraming ulam. Ayan. Mas gusto po nila ang maraming ulam. Ah, may sabaw po. Ayan. Tapos po ay hihimayin ko pa po ito. Dudurog-durugin ko po siya. Pero ito pong liig, kahit po putol-putulin ko lang siya, pwede na po yan kasi ginangata po nila yan. Kinakain naman po nila. Tapos ito pong atay, kailangan po natin durugin. Ayan, ganito lang po ang ginagawa ko sa mga leeg. Minsan po, hinihimay-himay ko rin yung mga laman niya. Pero kahit hindi naman na po kasi gustong-gusto po nilang kainin yung mga ganyan. Malambot lang naman po ang buto nito. At ito pong ano na ito, laman na ito ay may kasama po itong buto. Kaya kailangan po natin talaga siyang tanggalin kasi ito po ay makakadisgrasya sa ating mga alaga. Ayan po. Kapag malambot naman po yung mga buto, pwede na po natin yan ipakain sa kanila. Para at least po yung mga ipin nila ay nagagamit pa rin nila sa pagngatngat o pagnguya. Basta iwasan lang po natin uh, ang mga ano, medyo matitigas na buto kasi kawawa naman po yung aso natin o yung mga alaga natin kapag sila ay nabilaukan o tumusok sa lalamunan nila yung ano, kinain nilang buto. Dito ko po sila pinapakain sa labas para magkalat man po sila ay mas madali pong linisin. Gawa ng meron po ditong takbuhan ng tubig.
Okay, kain na. Cream, kain na. Coffee! Coffee! Hey, baby! Kay Cream yan. Oh, Cream. Kain na. Sarap-sarap ng ulam nyo. Ayaw nyo kumain. Oh, marami yung ano, marami yung chicken. Oh, kay Coffee yan. Oh, hindi yan sa'yo. Kay Wiggle yan. Kain ka na, Cream. Ayan po, natutulog pa si Coffee. Ayan. <laughs> Tamad na tamad pa po siyang kumain. Ito naman po tayo sa labas. Andito po kasi isang aso, si Wiggle. Ang aking alaga na sobrang black. <laughs> Kain ka na.